Gusto mong umunlad pero ayaw mong mahirapan. Imposible ata yan. Ang tagumpay ay hindi binibigay, pinaghihirapan. Lahat ng matagumpay na tao ay dumaan muna sa mga gabi ng pagod at pagkadapa bago nila naranasan ang ginhawa. Kung nasasaktan ka o nahihirapan ka ngayon, baka yan na mismo ang ebidensya na papunta ka na sa tamang direksyon. Tandaan mo, ang hirap ngayon ay puhunan para sa kaginhawaan bukas. Dahil lahat ng maganda dumadaan sa panahon ng pagsubok. Si Rhea ay bagong graduate at gustong magnegosyo. Noong una, excited siya. Pero nung nalugi ang unang negosyo, gusto niya nang sumuko. Sabi niya, baka hindi talaga para sa akin. Pero isang matandang tindera ang nagsabi sa kanya, "Anak, kahit anong mangga bago maging matamis, dumaan muna sa maasim." Napaisip siya, hindi pala ibig sabihin ng hirap ay mali. Minsan, parte talaga ng proseso. Kaya bumalik siya sa trabaho, nag-ipon ulit at sinubukan muli. Ngayon, may sarili na siyang sari-sari store chain sa tatlong barangay. Natauhan siya na kung tumigil siya noon, hindi niya maaabot ito. Kasi ang tagumpay ay hindi lang para sa matatalino, kundi para sa matitiyaga. Ang hirap ngayon ay parang binhi. Kailangan mong tiisin ang dilim bago tumubo. Kapag natutunan mo maghintay habang nagtatrabaho, darating ang panahon. Makikita mong worth it lahat ng pinaghirapan mo. Ang hindi marunong maghintay, hindi makakakita ng bunga. At ang marunong magtiis, laging nagwawagi. Dahil disiplina ang nagbubunga ng kalayaan. Si Alan ay laging galit sa trabaho niya. Gusto niya mag-resign, pero wala pa siyang ipon. Sabi niya, nakakasakal na, gusto ko ng kalayaan. Pero isang gabi, may nabasa siyang quote. Ang disiplina ngayon ay kalayaan bukas. Kaya nagbago siya ng mindset. Tuwing sahod, sinanay niya ang sarili na magtabi kahit ten percent lang. Ginawa niyang routine na hindi gagalawin ang savings kahit anong mangyari. Noong una, mahirap. Pero habang tumatagal, nasasanay siya. Pagkalipas ng dalawang taon, may two hundred thousand na siya. At doon siya nagsimulang magnegosyo. Ngayon, self-employed na siya at masaya na ginagawa niya. Na-realize niya na kung hindi siya nagtiis noon, hindi siya magiging malaya ngayon. Ang disiplina ay hindi parusa. Ito ang presyo ng kalayaan. Kaya kung nahihirapan ka ngayon sa pagtitipid o sa pagpipigil, tandaan, ang bawat pagtitiis ay puhunan para sa mas maginhawang kinabukasan.
Dahil hindi mo pwedeng laktawan ang prosesong magtuturo sa'yo. Si Lisa ay gusto agad maging manager. Lahat gusto niyang madalian. Promotion, recognition, at mataas na sahod. Pero dahil sa pagmamadali, madalas siyang nagkakamali. Hanggang sa nasabon siya ng boss niya, "Lisa, hindi mo pwedeng shortcutin ang karunungan." Doon niya lang naintindihan ang halaga ng proseso. Simula noon, hindi na siya nagmamadali. Nag-focus siya sa pag-aaral at paggaling sa trabaho. Bawat feedback, tinatanggap niya. Bawat pagkakamali, ginagawan niya ng leksyon. Pagkalipas ng dalawang taon, na-promote siya. Hindi dahil sa swerte, kundi dahil sa maturity. Natutunan niya na ang tagumpay ay hindi sprint, kundi marathon. Ang mga taong gusto agad ng resulta, madalas walang matibay na pundasyon. Pero ang marunong maghintay at magtiis, nagiging matatag. Kaya kung feeling mo mabagal ang progreso mo, huwag kang mainip. Baka tinuturuan ka lang ng panahon. Ang prosesong mahirap, yun ang nagbibigay ng tibay. Dahil ang pagtitiis ngayon ay proteksyon laban sa pagsisisi bukas. Si Mario ay dating impulsive buyer. Lahat ng sale, binibili. Basta may pera, gastos agad. Hanggang isang araw, nawalan siya ng trabaho. Wala siyang ipon at napilitan siyang mangutang. Doon niya na-realize, sana nagtiis siya noon. Sana mas pinili niya mag-ipon kaysa magpabango ng pansamantala. Kasi ngayon, ang sakit ng resulta ng pagiging padalos-dalos. Mula noon, nagbago siya. Tinuruan niyang sarili niyang maghintay, magplano, at maging matipid. Ngayon, may emergency fund na siya at hindi na nag-aalala. Kaya kung nahihirapan ka magpigil sa mga gusto mo ngayon, isipin mo to. Mas masarap ang kaligayahang inabot ng tiyaga kaysa sa kasiyahang binili ng utang. Ang tunay na pag-unlad ay hindi lang tungkol sa pagkita, kundi sa pagkontrol ng sarili. Dahil ang pagtitiis ay patunay na handa kang magbago. Si Joanna ay dating taong laging gusto ng instant. Instant noodles, instant success, instant happiness. Pero habang tumatagal, napagod siyang naghahabol sa bilis. Hindi na siya masaya, kaya nagdesisyon siyang magbago. Unti-unti, sinimulan niyang gumising na maaga, nag-journal, nagdasal, at nagtrabaho ng may layunin. Noong una, wala siyang nakikitang resulta. Pero habang tuloy-tuloy, nag-iba siya, mas disiplinado, mas matyaga, at mas kalmado. Hanggang isang araw, napansin niyang natupad na pala ang mga dati niyang pinapangarap. Dahil sa pagtitiis, nagkaroon siya ng transformation. Kaya tandaan mo, ang hirap ngayon, hindi sayang. Ito ang patunay na hindi ka na yung dati. At kapag natutunan mo magtiis, ibig sabihin handa ka ng umasenso. Ang pagtitiis ay hindi parusa. Ito ay proseso ng pagbabago.
Ang mga taong marunong maghintay ay laging binibiyayaan ng tamang panahon. Ang mga resulta na madaling makuha, mabilis din nawawala. Pero ang tagumpay na pinaghirapan, hindi kayang nakawin ng kahit na sino. Kaya kung nasasaktan ka ngayon, pasalamatan mo kasi binubuo ka ng panahon. Sa mundo ngayon, sanay tayo sa instant. Instant noodles, instant fame, instant success. Pero ang totoo, ang mga bagay na pangmatagalan ay hindi minamadali. Lahat ng matagumpay na tao ay dumaan sa mahabang gawa ng pagtitiis at pagsubok. Kasi ang hirap ngayon, yun ang maghahanda sa iyo ng biyayang darating. Kung madali kang sumuko, ibig sabihin, hindi mo talaga gusto ang tagumpay. Ang totoong gusto mo ay comfort, hindi commitment. Pero kung marunong ka magtiis, ibig sabihin, handa ka magbago. At ang pagbabagong yan, ang unang hakbang sa pag-unlad. Minsan, kailangan mong dumaan sa hirap para matutong magpasalamat sa ginagawa. Kailangan mong maramdaman ang gutom para pahalagahan ang busog. Kailangan mong matikman ang luha bago mo matikman ang tagumpay. Kaya huwag mong iwasan ang hirap. Yakapin mo ito dahil bawat araw na tinitiis mo, may bunga yan balang araw. At darating ang panahon, masasabi mo rin, buti na lang, hindi ako sumuko. Kaya kung nahihirapan ka ngayon, huwag mong tanungin kung kailan ka gagaan. Tanungin mo kung bakit ka nagsimula. Kaibigan, sana may natutunan ka sa video natin ngayon. Hanggang sa muli, kita kits!